First game mo as a pro, okay? Sino nagbigay sa'yo ng uh, welcome to the P B A moment? Alam mo na, may, may konting ano niya.
Uh-huh.
<laughs>
Well, hindi first game, pero yung unang may nagbigay sa akin, si Papa Mon. Simpleng-simple, na ano ko, ang tulis ng siko, nabanatan ako dito.
Uh-huh. Oh, oo.
Akala ko okay lang.
Okay lang.
Oo, kinabukasan, di ako makalakad. Tumawag si Coach Jim, "Bong, nasaan ka?" "Coach, di ako makalakad, namamaga yung ano ko."
Ah, ah.
<laughs> Kaya, ma
Oo, medyo medyo talagang di ba nakwento ko sa'yo nga, ako minsan nakalmot, eh.
mm.
Minsan naman, ah, alam mo na may mga player ang tutulis ng kuko, di ba? Kung gupitin, patulis.
Oo.
Oo, kaya minsan pagligo mo dun mararamdaman.
Oo, mahapdi.
<laughs> Oo, tapos yung mga imports din, ang hahaba ng kuko. Kaya gano'n, aabutin mo talaga, eh.
Alam, alam mo, minsan rookie tayo eh. Pag medyo nakita lang na mahasik na aggressive, minsan natutuwa pa sila.
Oo.
Pero minsan, pumupuntos ka na at medyo, medyo na, you're doing so much damage na.
Oh. Oh.
Po ka lang ala, ito sa'yo. <laughs>
Babanatan ka, oo.
Oo, oo.
Ganun na rin naman tayo nung tayo naman yung
Oo,
Tayo na may veterano, di ba?
veterano, eh.
oo, medyo bago-bago.
Kaya,
<chuckles>
Oo.
kaya medyo pag wala kang respeto, anin kita ng konti,
Wala ka
<laughs>
okay lang, natutuwa kami sa'yo, medyo mag,
respeto, ha?
Ah.
meron kang future, pero wag mo naman kayo masyadong hinaano, kinaka, kinakain na.
Ah, respect, respect.
Oo.
<laughs> Napapahiya kami sa camera.
Uh-huh. Oo.
<laughs>